Hindi pa man nagla-landfall, bangungot na kung ituring para sa mga Bicolano ang iniwang pinsala ng Bagyong Kristine. Matapos humagupit ang bagyo sa Bicol Region, inaasahan naman itong mananalasa sa Northern Luzon. Sa bayan ng Dinapigue kung saan posibleng maglandfall ang bagyo, ramdam na ang maalong karagatan. Sa bayan ng Jones, pinasayaw ng hangin ang ilang mga puno. Ang Anufan Overflow Bridge sa bayan ng Echague hindi madaanan dahil sa pagtaas ng tubig, gayon din ang Nara at Gucab Overflow Bridge. Hindi rin madaanan ang Cab eight at Bacolod Overflow Bridge sa lungsod ng Ilagan. Sa probinsya ng Cagayan, maaga nang inilikas ang limampu't tatlong pamilya sa bayan ng Lal-lo, Alcala at Santa Praxedes dahil sa banta ng pagbaha. Ang mga mangingisda namang ito sa bayan ng Calayan, inilagay na sa mataas na lugar ang kanilang mga bangka. Ang ilang mga kalsada hindi na rin madaanan dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig. Sa probinsya ng Ifugao, isinara sa trapiko ang Galonogon-Ubbao National Road sa bayan ng Aguinaldo dahil sa pagguho, pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Nakahanda na rin ang P D R M O Ifugao sa posibleng epekto ng bagyo.
Wala pa kaming nararamdaman na hangin. Yung ulan, uh, pabugso-bugso lang. Intermittent na uulan siya ng siguro mga thirty to forty-five minutes, mawawala din.
Sa Ilocos Norte naman, muling gumuho ang bundok sa Barangay Pansyan sa bayan ng Pagudpod dahil sa maulang panahon, pero agad din itong nabuksan sa trapiko. Sa probinsya naman ng La Union, inilikas na ang higit dalawang daang pamilya sa Barangay Mindoro sa bayan ng Bangar dahil sa banta ng pagbaha. Pinangunahan naman ni Governor Rafy Ortega David ang pamamahagi ng food packs sa mga nagsilikas na mga residente. Naka-red alert status na rin ang buong probinsya dahil posibleng dito lalabas ang bagyo matapos itong maglandfall sa Luzon. Inalerto na rin ni Governor Ramon V. Guico the third ang buong probinsya ng Pangasinan. Dito inihanda na ang mga ipapamahaging mga food packs at non-food items, pati na rin ang mga rescue equipment. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.